Boss, saan yung daan papuntang sabungan? Yung dating sabungan? Diyan? Sige, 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 salamat. Kaya, kaya?
Samantala.
Dito po? Nako.
Tapos kaliwa ka.
Hindi na kaya yata yung motor.
Kaya yan, be. In March nga, kaya ko.
Kaya to?
Sakit mo lang doon.
Sige, salamat. Ano to? Ah. Kaya. Nangyari dito? Ito lugar na pinasok natin. Shush! Ay, nay. Paikot-ikot ako dito. Ya, magandang umaga. Saan yung daan papuntang dating sabungan? Oo. Diyan? Sige, salamat. Putras na yan. Papuntang dating sabungan. Dito? Putras. Wala na. Ano ba ito nakuha kong booking man? Ya, magandang umaga. Saan yung daan pa dating sabungan?
Ito yung dati sabungan dyan.
Ah, sige.
Saan pupunta, boss?
May ano ako eh. May nag-book. Sige, sige, salamat. Yes, ma'am. Nandito na ako, ma'am. Saan po ba kayo banda dito? Oo, pumasok ako sa mga eskinita eh. Dito na ako sa loob-looban na to eh. Mga eskinita na to eh.
Five. Diyan pala ang phase five yan.
Ah. Ah?
Diyan.
Dito ang daan?
Papuntang phase five.
Papunta phase five. Hmm. Sige, sige. May daan dito. Ano to? Diretso lang?
Hindi pa yung kanan.
Ah, sige, sige, sige. Salamat. Oh, wait lang, mama. Panghanapin ko. Nandito na ako sa loob-looban ng mga eskinita eh. Ala. Nangyari dito. Parang ano na to. <laughs> Oh, ano to? May tagos pa ba dito, ma'am? Wait lang ha, wait lang. Hinahanap ko kayo eh.
Yan, sa papunta phase five. Dito, dito. Sige, salamat. Kailangan, binabaybay ko pa yung mga eskinita dito eh. Mahanap lang yung ano eh. Papunta phase five. Ito na. Oo, masikip ka talaga dito. Ayun oh. Ala, saan na kayo? Dito na ako. Dito na ako sa may court. Hindi na matuntun yung pin location nyo.